Kumusta kayong lahat mga taga-subaybay? Jeremias Combis po. Ang pag-usapan natin mga kaibigan, ang ating video ay tungkol sa buhay probinsya. Ito po, lagi ko pong ini-encourage ang mga taga-probinsya. Tangkilikin po natin, nandyan na po tayo manirahan sa probinsya at wag na po tayo makipagsiksikan sa Manila, lalo na sa syudad. Ito sa amin mga kaibigan, syudad din ito. Hulaan ninyo kung kayo ay taga Laguna. <laughs> Maya-maya sabihin natin. Batiin ko muna ang nangangasiwa dito sa Garden Villas. Dito kami sa Santa Rosa, Laguna, sabihin ko na ha. Garden Villas po ito. Ito po, isa pong subdivision na dapat pong tularan. Bakit kanyo? Ito po, napakaganda po ang kanilang patakaran dito. Maluwag. Dito kami sa kabilang subdivision, diyan kami sa Selina. Pero dumadayo kami dito kasi kumbaga sa ano, pinagbigyan talaga nila ang homeowner ng tamang facility. Yung pwede ka mag-jogging. Oh, maluwag po talaga. Mayroon silang parang plaza. Parang plaza baga na para po sa mga residente at saka sa kagaya sa amin, dumadayo din kami dito sa kabilang kaming housing. Yun po ang dapat tularan. Huwag po natin sikipan ang ating mga housing. Dapat po mayroong privacy, yung ganyan na pwede kang mag-jogging sa umaga. Yun po ang napakaganda. Ayan ha, wala ba tayo dyan? Itong developer nitong Garden Villas. <laughs> Jeremias Combis po, matutuwa po ako kung i-follow niyo ang aking channel. Aking YouTube channel, aking page account at saka Facebook. Pare-pareho lang po, Jeremias Combis. Yan po, pinopromote ko talaga tong Garden Villas. Sa iba siguro, hindi sila makagawa ng maluwag na ano, sa mga housing, hindi naman sa panglalait ano. Dapat po ganyan, gumawa po tayo ng malalaking daanan at para o plaza, para po ang ating mga nakatira sa ating subdivision ay pwede pong mag-exercise sa umaga. O, napakamaliwalas po dito. Napakalaking plaza. Mayroon po diyan nagsusumba. Oh, ayan po, mayroon po diyan Save More. Diyan na rin po kami namimili ng aming pagkain. Yun po, ano ko po sa mga developer, wag po natin pagdamutan ng mga mamamayan na mga nakatira sa housing na pag kumbaga, tingnan mo ang luwag ng kalsada dito, oh. O sa ibang mga subdivision, eh, kala mo, tricycle lang, hirap na dumaan. Wag po na tayong masyado pong, kumbaga sa ano, ang ating mga kliyente, ang ating mga bumibili ng mga bahay lupa, mayroon pong ano, kalayaan na magala-gala. Ganyan, no? Sige. Talagang sobra-sobra na po ang pagpupuri ko dito sa Garden Villas. Wala ba tayo dyan, boss? <laughs> Ngayon, ito, ano talaga, pag linggo, nandito kami kasi Napakaluwag talaga. Saka tingnan niyo ang kanilang mga ano, ang kanilang mga kalsada. Ang ganda ng mga drainage. Nakita niyo ba? Mga ito drainage yan. Oh. Kung samantala ang sa ibang housing eh, wala man lang mga kanal. Di ba? Yan po ang dapat pong tularan. Ito pong Garden Villas, pinopromote ko na talaga ito. Sir, ma'am. <laughs> Yan ha. At sana i-follow nyo aking channel, YouTube channel at saka aking page account. Kaya lagi po akong nagbabalita ng kabutihan. Hindi po ako nagbabalita ng hindi kabutihan. Yun po ang aking channel. Kasi gusto ko pong makatulong sa kapwa-tao. Kagaya nga niyan, kung ganyan ba lahat ng subdivision, di masaya. Ha? At saka, yan yung mga lote na yan, alam ko, pwede binibenta pa rin yan, pero ibig sabihin, napakaluwag. Madistansya po ang mga ano dyan. Kung halimbawa, bibili ka dyan, hindi yung sagad-sagaran ng yung lote mo. Ha? Ayan, sobra-sobra na talagang pag-promote ko dito. Kasi alam niyo, kung maganda talaga, ipopromote ko. Sino? Alam niyo ba to? Oh, Garden Villas sa may Santa Rosa, Laguna. Saka dito, alam niyo, oh, parang marami na rin kabuhayan dito, yung ating mga nagtitinda. Umaga lang ito mga kaibigan. Tapos yung banda riyan, banda, nakita mo ba ng bandara doon? Mayroon yun, pag ano naman na ang nandi dyan, night market. Oh, minsan papasyal din tayo dyan ng gabi, ipapakita ko sa inyo kung gaano kadami ang tao dyan. May night market pala dyan. Karamihan dyan mga kaibigan na kainan. May isang video pa tayo. Kumain nga kami dyan ng aking paboritong mami. Oh, mayroon dyan. Hapon kami. Itong shooting na ito umaga. Pero ibig sabihin, ang yung sinasabing night market, eh, siyempre gabi. <laughs> Kaya nga night market. Kaya hindi pa po tayo nakapag-video na kung maraming tao. May isa akong video ipapakita ko sa inyo na nandoon. Diyan banda, diyan banda. Yan, oh, nakikita nyo yan. Kung namumukhaan ninyo yan, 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 yan. Sige, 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 sige. Ayan, yan yung harap ng ano, ng plaza ng Garden Villas. Tapos yun nandoon, yun yung sinasabi kong night market, yung sa likod ng kahoy na ang puno. Oh, gabi lang yan, maraming tao diyan kasi kumbaga parang kainan. At kung may mga gimmick-gimmick, mayroon din diyan sa banda riyan mga kaibigan. At saka yung bandang, yan, diyan sa bandang circle na yan, doon sa baba, papunta na yan ng Aplaya. Aplaya, Santa Rosa, Laguna. Ayan, papunta na yan dyan. Ayan, may Palawan dyan, oh. Oh, ayan. O, kung kayo gusto nyong mag-jogging-jogging sa umaga, O baka magsiksikan na rito. Hindi magsiksikan, maluwag dito mga kaibigan at hingi na lang tayo ng komisyon sa ating bossing dito. <laughs> I-promote ko na talaga tong lugar na ito. Napakaganda, maliwalas. Sana po maging tularan po ito sa mga ibang subdivision. Ha? Na importante po yung mayroon pong galawan ng inyong mga kliyente. Ha? Oh, eh, may ibang subdivision, hindi lang ako magbanggit dito sa amin eh. Kung saan-saan nakabalandra yung mga sasakyan, wala nang parking. Kasi maliit lang po talaga. Sa bagay, maliit din ang pera namin. <laughs> Okay, ayan talaga, sa Garden Villas, medyo maluwag at siyempre, maluwag din ang bulsa mo. <laughs> Oh, ayan na ang aking ibahagi. Sana lagi kayong makakuha ng aral. At saka, pinapayuhan ko po yung mga taga-probinsya. Wag na po tayong makipagsiksikan sa Maynila. Ha? Kasi po, andyan po, itong Laguna kasi, probinsya na ito eh. Ayan, nakikita nyo yung mga nagsasaya, nagsusumba. Ayan pang aking may bahay, oh, nagba-vlog din yan eh. Ayan, kompleto dito. Alam nyo ba, ang oras ngayon, itong video na ito ay ano pa lang, alas 7 pa lang ng umaga. Wala pang alas 7. Pagsikat na, inabangan namin yung ano eh, ng sunrise dito. Napakaganda dito sa lugar na ito mga kaibigan. O sige, maraming salamat. Ingat po tayo palagi. Sana lagi kayo makakuha ng aral. Yan po ang aking hangarin sa aking channel. Makapagbigay turo, magtuturo ng kabutihan sa lahat. Ingat po tayo palagi.